Ning Miguel.
Eh, kita ka ba ako? Iba mo ko diri.
Hindi. Batay mainig tagak ka. Mutungag ra ba na?
Tunga gyud na.
Ay, na sa para.
Hmm.
Di na kay salay dito.
Kato giputla naman to brad no, sa una.
Mm.
Babaw.
Oh, putlo ni.
Kaya pagiputlan pud na.
Halos-halos pa ni pukul dito.
Hmm.
Putlo man jud ni kay lapoy kaya
Taas pa mo.
Taas.
saka-saka babaw.
Kana isa oh, kana oh, daghang bunga oh. Kuan na putlon.
Putlo di tanan ron. <laughs>
<laughs> Ay, mabili na ni ron.
<laughs> Ah, okay ni kani sa kapunuan na. Kani ray puno isa ka punuan ni makuan ay, di na mo kabalhin. Kadaghan na to.
Gidaghan naman ni og kuan oh, bunga.
Tagbaw na sang doktoron.
Kira bang hangaka uy.
Ha, pambawi.
Uy, naglain ako.
Ay, dili naman ang kay baba naman.
Hangak kay padung diri ba?
Mas haus na ang baba.
Pugong.
Pugong.
Pugong na pud ka sa kuan.
Pugong na pod kay pa ubos.
Pugong pa sa dala.
Taga ka. Oh, dali na, daan na mi diri sa bukid.
Gugmaya pag dala ay bunga mo.
Nadoy mapas?
Neng.
Tinining.
Neng.
Nining ah.
Abordo.
Ay.
Bato na pa.
Wa mo to kasimbagan ni Nining, amo to sa to.
Garahan na ngay. Ay, dado.
Nabisi guro.
Hala.
Oh, tora tora tora.
Oh, dara.
Hee.
Nining ba daw ang pangalan?
Ang kalaban na nga to ani kabubuan.
Ate Nining.
Ay, tambubuan dire.
Ay mo nga.
Ba- Babaw babaw dito sa kuya area.
Ah.
Lantunin ko mo dito pa kuya rambutan bag oh, bago pa. Tumbiraon.
Lola suni santa may dito ubos.
Nang hinog.
Di naon to hilaw.
Daghan dito dapit sa may Jimilina. Di ba daghan ang lansunis?
May ana ba?
Neng, dali na. Dali na.
Oo, oo, oo. Mitubangan mo ba? Nawa pumupod.
Ganay oh, to to.
Ah.
Ha?
Tawitan.
Ah.
Buto na mi karon pa mi naabot na ni pastor dire.
Rambutan di may naw tunggal.
Una lagi ni agi diha. Huy.
Oh, hawang hawang ay.
Gigi. Ay, kil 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 dong.
Saan na oy?
Ay, ay, ay.
Sige, sabot na na.
Karite do ana kisa may oh, kisa may tao de sa inyo. At Mateo mo pasubidaha dire.
<laughs>
Daghan.
Kami karon diri guys sa
Matawag ka oh.
Matawag ni siya og mountain.
Hi. Ngano naman ka ni agi ka pero di ka ni agi.
Punta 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 punta.
Sa mo na siya oy.
Oh, wala. Matagat ka ng vlogger.
<laughs>
Lisod na day ang dalan dire ah.
Punan sa to yung rambutan ma.
Oh, pero hilaw pa amot na babay hinog dito sa ubos kay wala may kakuan, wala pa may kaabot sa ubos, napa mi sa ibabaw.
Tora guys, inana siya kakapoy.
Kailangan si Kap dire.
Tora. Gibanat.
Putlo na ko eh.
Uy, ladi daghang hinog oy. Nanay hinog. Napoy hilaw kay napoy gagmay, napoy hinog.
Guys, ako'y una kaon, guys.
Tilawi daw.
Ano ka ni balikon?
Rambutan ba gyud?
Tilawikol.
Murag rambutan, guys.
<laughs>
Di ang ang lugar magudi dado ba?
Tuara.
Sinugan na eh.
Kuan na kayo no.
Lami na kayo.
Di na matanggal ang kuan nga eh.
Tangga magmintay ko na kitang
Na. Pula na kayo ning tanawa na mag-video si Julie.
Sok na.
mulat ang karugay kaon mo, labi na kayo.
Kay share niya sa imo.
Share, wa mo kitay load. <laughs>
Ug diha kinaka gihangak binira.
Ah, video niya oh.
Video ko. Priso ka.
Kung hangak binira ka, man hangak binira.
Tawag is Mercy panhiya dire.
Nagtuo biya ko kanang kuha kay nimo bunga kay naungan.
Tagay kong number be.
Daghan kayo oy.
Dito ka sa ubos ko kay dali lagi puputlo ng man.
Mm.
Idikta ba? Idikta.
Iso dito sako, ayaw ko kalap.
Nong daan sa kunin mo dito nong.
Wala day na sa imuha diha.
Kaya para maisa ng trabaho ba?
Ito dito ako.
Uh, ay pagidala na to tong kuan da.
O sige. Padali ah, oy kay manguli na niya, may maulan
Unsa?
Tung ukod sa cellphone.
niya. Pasibidaha din dire. O sige. Babo. Dodong god po bara.
Mm, na.
Oh, yun na.
Isa na sis.
Kantinining.
Kani among rambutan dire. Dili ni baligya, hatag basta mo
Adto lang.
Anhe.
mo akyat dito sa amin.
Pagkaon na pero kami kuha. <laughs>
Ang hatag ra ni daghan kaayo, di na mo ni mahurot.
Ay, okay, kamo kamo kami kamo kuha.
Ay, ingno na lang ah. one hundred ang tao.
<laughs>
Per tao.
Two hundred ang tao.
No, tao.
Oh, it all you can.
Pwede magdag sa ako.
Pero pwede po ka magdala. Limit lang pulo ka kilo.
Ibo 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 nga na ko.
Bukada na imong sako no.
Hoy, pagdali ba dali aba?
Di man siya.
Ay, ay sigsaba diya ma kay maapil sa tong vlog unsa man is mama oy.
Ibutang na mga Di ka pa anak, huy.
Kaya may nindot.
Huy, anak aba ayaw apila ng sanga. Bukat iglok-dok.
<laughs>
Sa mo.
May radyo baktas ba?
Oh, tuman mo, tuman sa amo.
Kani na buang. Pula naman daw kayo ni oy, abi man nato hilaw pa.
Lain na ikat ano, lantang na.
Na tamis kayo oy.
Tungo sa katamis ba?
Di nakaganahan mo kaon, char.
Pudla may kudi kaon.
<laughs> Ara siya, guys.
Si Gretchen itaw ingnan ako nga panhion.
Tig-video ra jud ko dere. Muuban day siya nam siya motor.
Mo gani.
Eh, apil lang sa ang pungpong sulod.
Wala man siya.
Wala siya diha.
Malangan isa-isa na yun, no?
Kailangan isa-isa mo na.
Wala man ko.
Napa jud didto sa ubos.
Guys, napasaubos guys.
Kay lansunis. Ano ni?
Ang makaanhi diri sa among makaanhi sa among bukid.
Mabagnot na kaayo mo. Kana madili na na ato ano.
Ato dili na. Makaanhi sa among bukid.
Kini wala labot ni.
Hmm.
Kini ra ranjero.
Libre among rambutan.
Oh,
Basta mo anhi lang.
Libre na eh.
libre daw.
Libre panghatag na mo ni kay wa nay mamalit.
Naa, pero
Marato na kayo.
Tag singko na lang.
Magkuha pangayo, may pag-ihatag na lang.
pangayo.
Follow lang mo sa among video.
<laughs>
Libre ka og rambutan og lansones.
Ayo pag bilangkad mabi kay maklaro imong <laughs> klarong liki. <laughs>
Meron na ba, mountain.
Daghang views.
Aray daw daghang views.
Larong mga piberes.
Na-overripe na.
Wala na kita yung rambutan.
Na-overripe na ba?
Dagko na kita yung rambutan.
Ngiki kay ting init. Uy na guys.
Kapag ano ka kuan.
May pagidala na to tong anak ni Kuan. Kay kusog tumkat-kat.
Diyos, gana-gana magmangdalo nila sa maigo.
Di man na sa motor.
<laughs> Kinsa man?
Si Kuan ba anak Linjo ng bata ba?
Ay, oo, si, sige to. Oo.
Ay oh.
Si Jurlex.
Kato. Kato po niya.
Sugkay tumukat-kat.
Mm.
Sunod na lang. Kapuya naman og kuan eh.
Ingon na ako ka dere.
Bida. Hangak naman kaayo. Ita palabig patambok ani.
Oh, tara.
O, tura ma. Tura na sing ulo.
Uy, kadaghan.
Oh.
Tura, tura, tura.
Time pa guys. Alan, di mo itong sa una.
Nawag ko no.
Asa mo sa ako ngay?
Nga na, unsa sa na inyo ha?
Be, kay mutabang na ko, be.
Di man kapareha sa batong nangayo diri.
Tama na ni.